Hey guys! Happy Valentine's to each and every one of you. At syempre, andito na, kakain na tayo guys. Dito sa pinadala ng aking anak guys. Eto lang naman, may chicken inasal, merong pork barbecue, at syempre may java rice at sausawan. At syempre meron tayong drinks. Kaya guys, kakain na tayo kasi gutom na ako. At syempre yes, tingnan nyo naman guys, oh. Ang laki! Ang laki! As in, ang laki guys. Yung rice natin brown, ja, ah, ay, yung orange, Java rice. Tingnan nyo naman yan. Yes! Ang sarap naman. At syempre, yung pork barbecue guys. Ayan. Wow! Nako po! Tapos, sana makasang katutak na rice. Ayan. Pero syempre, ayan, kain na tayo guys. Happy Valentine's pala sa atin lahat. Kumusta naman ang inyong Valentine's? Yes guys, oh, Java rice. Magkakamay ako guys. Kasi talagang masarap talaga ito kamayan. At syempre, meron tayong sausawan. May chicken oil dito. Pero hindi masyado ako sa chicken oil. Ayan, kain tayo guys. Ayan, let's go. Mmm. Ah. Top. Mm. Thank you pala sa anak ko nagpadala nito, Ashley, anak. I love you, baby ko. And thank you sa iyo pinadalang Mang Inasal. Mahal na mahal mo talaga ako. Alam mo talaga pagkain ang gusto ko. <laughs> At syempre gusto ko rin mag-thank you kay Daddy. Sa aking asawa na pinadala na ako ng cake. Uh, wala akong flower, guys. Kasi hindi masyado ako mahilig ng flower. Gusto ko, mas gusto ko pagkain kaysa flower. Siyempre, di ba? At least sa pagkain, nakakain talaga. Yung flower kasi, di ba, nalalanta nila. Kaya, mas gusto ko, alam na nila yan, na mas gusto ko pagkain. Kaya, thank you, Daddy. Thank you, Ashley. At, siyempre, gusto ko naman thank you sa lahat ng mga karils ko, mga kaibigan ko, Janine S., Happy Valentine's Day. Sa mga siblings ko, Marian, Marlene, Marlo, uh, Junjun. Uh, Happy Valentine's sa inyo dyan. At syempre sa mama ko, Mama, Happy Valentine's. I love you and I miss you so much. Oo, syempre sa papa ko rin. Uh, Happy Valentine's sa inyo dyan sa langit, ma. Yeah, mag-enjoy lang kayo dyan. Mag-party-party kayo ni Papa. <laughs> Ayan, guys. Ayan, Happy Valentine's sa inyo lahat. At uh, ganun lang ang sasabi ko. Enjoy lang natin ang buhay.
Eat healthy paminsan-minsan. Ayan. Kain tayo ng mga medyo bawal-bawal konti. Ayan. At syempre, let's love our family. Di ba? Kasi at the end of the day, family is really family. We have friends, okay lang. But always family first, di ba? Thank you guys! Kain muna tayo! Yum, yum, yum!